Sino nga ba ang hindi magiging proud na misis kung ang janitor na mister mo noon, milyonaryo na ngayon?
Ako po si Apple Raca at ito naman po ang aking asawa na si Henry. At totoo po ang napanood nyo kanina na siya po ay isang janitor noon. Ako po ay very proud na wife niya and lifetime business partner.
Pagka-graduate ko ng high school, sabi sa akin ng father ko ay magsasaka ka na lang kasi wala kang pera. Kasi mahirap po talaga ang buhay. So naano sa isip ko na kinakailangan ko talaga na ma-improve yung sarili ko. So umalis ako sa, sa family namin kasi nga kinakailangan ko mag-working student. So pagkatapos ko po ng fourth year high school, doon po ako nag, nag, ano, nag-working student na. So doon po, mahirap po talaga kasi nga po, kay janitor, talaga nadi-discriminate ka. So that time, parang nahihiya akong magpakita sa mga kakilala ko. So ako'y natatago lang doon sa mga C R. Sa mga <laughs> C R ng mga sinihan, doon ako nakatago para hindi ako makita masyado. So ganun kahirap ang buhay namin noon. Then after that, nakakita na naman ng isang trabaho sa umaga. So nag-merchandiser ako. So sa mga supermarket naman. So doon ako natuto sa merchandiser. Nakitaan ako ng talent ng boss ko. So doon, na, nagtuloy-tuloy yon. Ginawa akong pagka-graduate ko, sabi ng boss ko, uh, hindi ka na merchandiser, gusto mo bang maging sales, salesman? So dadaan ka sa mga training, sabi ko sa boss ko, yes sir, kaya ko yan. Ang pinakamahirap na pinagdaanan ko yan eh, yung discrimination. Siyempre, hindi ka kumakain ng tama sa oras kasi malayo ka sa pamilya mo, nagbo-board ka. So talagang minsan, ang pera mo ay twenty pesos, kinakailangan mong isave yun. Kasi magkano lang ang janitor, seventy-five <laughs> pesos lang ang sweldo ko that time. So talagang mahirap, mahirap mabuhay ng solo. So talagang, ang ano nga lang, matured yung isip ko na kinakailangan ko makasurvive. So kaya yung lahat ng mga negative thoughts na nakikita ko ay talagang nilalabanan ko yan para makaraos ako sa pamumuhay. Kinakailangan piliin pero wala kang choice kung hindi gawin. So para makasurvive ka. So kinakailangan lang yun na, panalangin sa Ama. Yun yung naging inspirasyon ko, naging basihan ko para patunayan ko na aahon talaga ako.
That time kasi, ang unang-una kong talagang nakita, very serious talaga siya sa buhay. At saka yung second, yung, yung pagiging masipag. Kasi binata pa lang siya, meron na siyang parang pang-agricultural na negosyo dun sa kanila. Kung gusto mo lang ako, dahil papakasalan mo lang ako at hindi ka rin naman mag-iiglesia, siguro hindi ito mag-work. Pero nakita ko naman sa kanya yun, nagpadoktrina siya, nagkusa uh, siyang pumunta sa ministro. Yung firstborn nga namin namatay, Parang ang sabi ko nga kay Henry, laki naman na nagastos din namin. Parang sabi ko sa kanya, why not na magtayo tayo ng negosyo? Eh, yun talaga ang gusto ko, magkaroon na talaga ng brand na whitening products.
Yung five thousand pesos, yung aming sabog sa kap-, sa kasal, inipon namin yun. Then bumawas kami ng five thousand pesos, doon nag-start yung aming business.
Multitasking talaga kaming dalawa. Nasa, nagmi-mix siya, ako naman, nag, nagkakahon, nagpa, nagpa-plastic, nagtitape, and then syempre sa accounting, si Henry naman sa deliveries, kami din magdi-deliver mag-asawa.
Dahil sa pagtutulungan nilang mag-asawa, unti-unting lumago ang maliit na puhunan at ngayon ay isa ng malaking kumpanya.
Yung start talaga namin, mahirap talaga kami for marketing. Kasi nga syempre, sino ba naman mag-aakala sa amin dahil ang lalaki ng kalaban namin noon that time. Pero sino ba naman yung maliit na kumpanya na C N H na tutugon sa mga whitening business? Kaya ang ginawa namin ni Henry, yung mga K K K, kakilala, kaibigan at kapitbahay, dun muna kami nagbenta. Pero dahil nga since na meron kaming ano, background sa sales, ito ay nadala namin sa mga supermarkets at saka sa mga drugstores.
Mga mag-iisang taon yung aming kumpanya. So dumagdag na ng dumagdag yung from lima, naging sampu, naging labing lima, hanggang sa ngayon. May, meron na kaming six hundred employee for the past sixteen years of the business. So nasa six hundred na po kami buong Pilipinas. So doon, nang yung biyaya na ibinigay sa amin, talaga nagtuloy-tuloy yun. So, plus yung aming labing limang country na export. So plus ngayon, available yung produkto namin na Angel's Glow, eh, Skin Blend All White sa nationwide, sa buong Pilipinas. Nung pong nag-start kami, may planta kami, kaso maliit. Kaso nga lang, in-improve talaga namin, pina-approve namin sa F D A.
Masaya rin sila dahil ang kanilang negosyo binigyan ng recognition sa kanilang probinsya.
So yung mga award pong natanggap namin ay yung pinakamaganda ngayon, yung twenty nineteen, yung naparangalan kami ng government, ng D O S T, na maging isa kami sa mga magagaling na M S M E at kami ay nanalo sa buong Pilipinas. Kami ay naging ready na sa, sa, ano, sa automation. So yun ang dalawa yung award na natanggap namin sa D O S T. So marami kaming award na natatanggap sa hindi lang sa abroad, dito sa Pilipinas.
Kasi nga nagkaroon talaga kami ng, ng ano, ng goal na makatulong din sa mga kababayan niya hindi talaga sa Quezon. Kasi nga doon, rural area. Talagang walang negosyo, walang trabaho. Ang sabi nga niya, gusto niya yung within the area of, uh, um, uh, factory namin, mga nearby barangays pwedeng magtrabaho, hindi na pupunta sa syudad para magtrabaho.
Nag-start ako dito ay two thousand seventeen. Ano. Bali, pumasok ako sa kanila bilang ano, sa inventory. Si Ma'am Apple at si Sir Henry, hindi sila tumitingin. Sila yung boss na hindi tumitingin kung ano yung natapos mo. Since na nakita nila ito, pwede, may, uh, pwede ko itong bigyan ng responsibilidad.
Ah, kaya nito, basta ah, andun sila sumusuporta.
Ah, naging BidaBoss sila sa akin kasi nakikita ko ang pagiging mabuti nilang amo at ang kumpanya tinayo nila para, para makatulong sa ibang tao. Tulad ko, ah, nakapagtrabaho ka sa kanila ng ah, mahigit sampung taon. Natulungan akong pamilya ko.
Sa ngayon, ang kanilang tinatamasang tagumpay, ibinabalik din nila sa community.
So yung hashtag Project C N H namin, yung We Care and Help. So ito yung sa mga mahihirap talaga po, yung aming pabrika ay nasa liblib na lugar. Yun yung in-name ko na magkaroon ng hanap buhay doon. So which is natupad yun. So kaya po nagtinuloy-tuloy ko lang yun. Hanggang dati kasi magka, ilang lang empleyado namin, sampo. So ngayon, naging, nag, halos isang daan na mahigit yung aming empleyado doon sa bukid. So kaya po ganun yung aming pagpupursige na mapalaki pa. At plus magkakaroon nga kami ng renovation palang planta roon para talaga mas maparami pa yung aming mga empleyado. So ganun namin tinutugunan ngayon ng isang pamayanan na makapagbigay talaga ng trabaho na walang diskriminasyon, lahat mabibigyan, basta lang susunod doon sa G M P standard ng planta. Yung pagiging janitor, doon nga mahuhubog yung katatagan ng buhay mo kung saan ka pupunta. So kagaya ko as a janitor, talagang inano ko sa sarili ko na kinakailangan kong umangat, kinakailangan kong magsumikap. So ang mapapayo ko talaga, magsumikap tayo para tayo ma umangat ang buhay natin at makatulong tayo sa pamilya natin. So, yun kasing dedikasyon at determinasyon sa sarili, dapat kailangan yan eh. And then, of course, talagang manalig tayo sa taas.
Talaga namang walang imposible kung ikaw ay magpupursige. Yan ang pabaon ni Henry Raca na janitor noon pero certified BidaBoss na ngayon.